Hello mga kasari, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, kumusta, kumusta po kayong lahat dyan mga kasari? Sana andyan kayo sa mabuting kalagayan and magandang kapangatawan. So, ayan mga kasari, for today's video mga kasari, ay isi-share ko po sa inyo kung bakit po ah, hanggang ngayon andito pa rin po yung ating sari-sari store. So, bago ang lahat po mga kasari, keep on watching. Bye-bye! So, ayan na po mga kasari. Um, share ko po sa inyo mga kasari kung bakit hanggang ngayon nandito pa rin po yung ating munting sari-sari store. Ayan. So, unang-una po mga kasari, ang ginagawa ko po mga kasari kung bakit uh, uh, nag-steady po yung ating tindahan mga kasari. Ang ginagawa ko, ang ginagawa ko po mga kasari is um, niro-rolling ko po yung aking binta mga kasari. Hindi ko po pinatutulog. Hindi ko po pinatulog yung aking binta po mga kasari. So, ayan po mga kasari, yun po yung aking unang uh, share sa inyo kung bakit po andito pa rin po yung ating sari-sari store. Ayan po mga kasari. Ay, ilang buwan po tayo nawala dito sa YouTube mga kasari dahil sira po yung ating cellphone. Ayan, lagi po siyang naka full storage at ano po siya mga kasari na uh, nabiyak na po yung kanyang screen. So matagal po akong nakapag ano, hindi nakapag-upload dito sa YouTube. So ayan po mga kasari, balikan ko po yung aking YouTube mga kasari kasi sayang naman po dahil nasimulan ko na. So ipagpatuloy ko na po yung aking YouTube mga kasari. Uh, baka ano, darating din ang time or panahon na uh, may tutulong sa atin na mga subscribers natin. Mayroong sumusuporta sa atin na mga subscriber natin mga kasari. So yun po mga kasari. Um, unang-una po mga kasari, um, kung bakit po nag-steady po yung aking tindahan po mga kasari. So yun po yung ginawa ko mga kasari, yung binta ko po ng aking tindahan, hindi ko po ginalaw at hindi ko po pinatulog. So every week po ako nag-rolling na aking mga uh, binta. So uh, hindi po ako nagtira ng pira dito sa aking drawer. So lahat po pinag-grocery ko po mga kasari. So masaya na po ako mga kasari kung wala po akong hinawakang pira. Basta makita ko po na puno po yung aking tindahan po mga kasari. So yun po ang pinaka-importante po sa atin mga kasari. Um, Lalong-lalo na po sa ating binta po mga kasari, hindi po natin kailangan na hawakan ng matagal po mga kasari. So kailangan po na i-rolling natin yung ating binta mga kasari. So yun po yung importante, rolling ng rolling lang po tayo mga kasari. So ayan na po mga kasari, yun po ang pinaka-importante po mga kasari na i-rolling po natin yung ating binta mga kasari at huwag natin galawin para ipambili ng mga kahit ano, kahit anong mga bagay mga kasari. Ayan. So yun po yun, yun po mga kasari. Um, so may bago akong good news sa inyo mga kasari dahil mayroon na po tayong GCash. Ayan. So may GCash na po tayo mga kasari. Ayan. So nag-start po ako nag-GCash mga kasari is December five, twenty twenty-four. Ayan. So may naipon na po tayo sa GCash mga kasari. Hindi ko po ginalaw mga kasari. So inipon ko po yung aking income ng GCash. So yung puhunan ko po mga kasari ay yung binta lang po ng aking tindahan mga kasari. Uh, ni-rolling-rolling ko lang po yung aking binta ng aking tindahan po mga kasari. So ngayon po mga kasari, um, may naipon na po ako sa GCash na six thousand. So yun na po yung aking puhunan sa GCash po mga kasari. So yun po mga kasari, um, simula na nag-GCash po ako mga kasari ay medyo malakas na po yung ating tindahan dahil kapag may mag-cash out po mga kasari ay diretso na po bibili sa iyong mga paninda. Ayan. Yun po ang nakalamang sa atin po mga kasari na tayong mga sari-sari store owner ay may GCash. Kasi kapag may mag-cash out ay bibili na sila agad sa inyo. Ayan. So doble po yung kita natin mga kasari at ginansya. Ayan. So malaking tulong na po sa atin yung GCash mga kasari. So masaya po ako mga kasari dahil meron na po akong GCash. Ayan. So marami po po akong i-share sa inyo mga kasari na mga good news. So uh, next video na lang po ulit ang ating good news po mga kasari. Ayan. Luhag kay itong kamera, uy. Kaning kamera nga akong gigamit mga kasari kay katong unsa ni nga kamera, uy. Hmm, bisag wala ko galihok. Hmm. Luhag kaayo. Oh. At yun na nato ni. Hmm. Da. Patay na nako kay luhag kay itong kamera mga kasari. So ayan po mga kasari, yun lang po yung aking good news sa inyo mga kasari. Mayroon na po tayong GCash. Nag-start po ako noong December five. Hanggang ngayon, ano na, January, February, March, mag tatlong, uh, tatlong buwan na po mga kasari.
Tapos, may naipon na po tayong six K. So, yun na po yung aking bali puhunan po mga kasari. So, pag-start ko po mga kasari, wala po akong puhunan. Yung binta lang po ng aking tindahan ang nire-release ko po sa mga nag-cash out. Pagkatapos, kapag maubos na po yung aking binta ng aking tindahan mga kasari, ay wini-withdraw ko na po. Tapos, uh, ipang-grocery ko naman po mga kasari. So, yun po yung aking technique mga kasari. So, ngayon, dahil may ipon na po tayo, uh, yun na po yung aking ipuhunan sa GCash po mga kasari. So, yun na po ang aking share sa inyo mga kasari. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Thank you. Bye-bye!